Hello mga papi, good day sa inyo lahat. So for today's video, bumili ko na itong laminating film na A4, 80 micron na 100 pieces. So in-order ko siya sa Shopee nung isang araw pa to dumating. Kaya ngayon, tetestingin natin, ilalaminate natin tong ID ng asawa ko. Ayan. Medyo durog na kasi siya mga papi. Medyo i-ganda lang natin ng konti para maganda pagkakalaminate. 80 micron. Yung micron mga papi, yun yung kapal ng nung laminating. So, 252 ko lang siya nabili mga papi sa Shopee. Kasi sobrang kailangan ko siya sa mga inaano ko, sa mga kailangan pagka kasi nag-print kami, kailangan ito, buksan natin. Ito siya, China siya, China we, A4. Ayan siya mga papi. So, tetestingin natin. Ito yung, ito pakita mo. Ito yung laminator natin. Na-vlog ko na yan dati. So, makikita nyo kung paano siya mag-laminate mga papi. Ito, laminating film. Yan o. Oh. Ayan siya mga papi. Oh. A4, 80 micron, 100 pieces. Ayan. Hindi ko alam kung ano tatak niya. Basta yan yan. Lalagay ko yung link sa description box saka sa comment section mga papi. No? Para diretso na kayo kung type nyo to at nagustuhan nyo. So ngayon naman, kaya natin yung performance niya mga papi. Mainit naman na yun eh. Mainit na. Buksan lang natin. Saan yung bukas? Ito pa. Pero mas maganda yung mas makapal. Kaya lang mas mahal yun mga papi. Makapal. Yung ano siguro yun, yung 100 micron. Ah, medyo manipis lang siya mga papi yan. Pero pwede na rin yan. Parang ganito din. So, susunod, ang bibili naman natin yung mas makapal. Yan. Tara dito. I-ano ko dito. So, gupitin natin. Kasi sobra siya. Ayan. So, gupitin natin. Pero pag ayan naman, na-laminate, titigas naman niya. Kaya lang, siyempre, meron siyang tinatawag nga na micron. Para malaman natin kung ano yan. Dito. Testingin natin mga papi. Yun. Ba. 80 micron yan. 80 micron.
Ito namang laminating machine ko na to. Very, ano to, very handy kasi ano siya, plug and play lang. So, i-on mo lang to. Yan, na-vlog ko na rin naman yan. So, pagka naglaminate kayo mga papi, kabilaan 200. 200 siya para sure ball. Oh, pero mas maganda, mas makapal na laminating, eto yun, na film. Para ano, yan. So, babalik rin natin. Yan. So, ayan, ito mga papi, tingnan nyo. So, okay naman siya. Ayan, oh. Oh, hindi siya manipis, hindi siya, pero siguro order ako ng mas makapal. Ayan, pagka na-laminate nyo na mga papi, gugupitin nyo lang. So, kahit hindi siya sagad sa ano kasi, pagka sagad, eh, bubukas siya. Ayan. Lang, gugupitin nyo lang na ganyan. Ayan, sa kanya kakantohan lang na gano'n. Ayan. Diba? Diba na, Anton?
Opo.
Ayan. Diba? O, okay na siya. Alright. So, isa pa. Isa pa na para may extra. Diba? Isa pa. Basta, huwag nyo kakalimutan pagka nagustuhan nyo yung video ko na to, isang share naman dyan mga papi. Ikaw ba, Anton? Nakasubscribe na sa akin?
Oo. Oo.
Totoo ba?
Nakapalo na.
Oh, ayan. Oh, eto na mga papi, finished product. Ayan, di ba? Ang ganda. So, ayan, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlog.